Alam nyo ba na ang angka ng mga Zoldyx at ang lahi ng mga Chimera Ants ay hindi ang pinakamalakas na pamilya sa Hunter x Hunter? Sapagkat, sa video na ito, malalaman nyo na ang pinakamalakas na pamilya sa istorya ay walang iba kundi ang pamilyang Freaks. Ipapakilala ko sa inyo ang mga miyembro ng pamilyang ito, lalong lalo na ang mga pinakamalalakas sa kanilang angkan. Gusto kong isang tabi muna ang lahat ng teorya na meron tayo sa mga karakter na babanggitin ko sa kabuuan ng video at pag-uusapan natin ng pamilyang flicks katulad lamang na kung paano sila ipinakilala ng kwento. Malalaman nyo kung sino-sino ang miyembro ng kanilang angkan, kung ano-ano ang mga naiambag nila sa mundo at kung bakit sila ang sinasabi kong pinakamalakas na pamilya sa istorya. Sa buong kwento, anim na miyembro ng pamilyang Freaks ang nakita natin o di kaya naman ay ipinakilala ng istorya. Kabilang syempre dito si Gon Freaks, ang kanyang ama na si Jing Freaks, ang pinsa ng hunter na si Mito Freaks at ang lola nila na hindi pa nababanggit ang pangalan sa kwento. Bukod sa kanila, ipinakilala din ng Hunter Hunter si Don Freaks, ang miyembro ng kanilang angkan na nabuhay tatlong daang taon na ang nakakalipas. Ang huling miyembro ng pamilya na ipinakilala sa istorya ay si Jean Freaks, pero, medyo komplikado ang kanyang parte sa kwento sapagkat si Jean ay magiging ganap lamang na karakter sa oras na mamatay ang mayakda habang hindi niya pa natatapos ang Hunter Hunter. Si Jean ay maaaring ang apo sa tuhod ng ating bida na si Gon Freaks. Sa madaling salita, meron pang anak si Gon na isa ring Freaks at nagkaapo siya mula dito na naging tatay naman ni Jean Freaks. Ang mga membro ng pamilyang Freaks ay nagmula sa Whale Island. Ang iba sa kanila kagaya ni Mito, ang lola niya at si Jean ay nanatili sa isla dahil sa paghahangad ng simpleng buhay. Pero si Lagon, Jing at Don ay piniling tahakin ng mas kapanapanabik na paglalakbay na nagumpisa sa pag-alis nila sa Whale Island. Si Lagon, Jing at Don Freaks ay maraming pagkakapareho sa isa't isa. Kabilang dito ang kagustuhan nilang maglakbay upang abutin ang kanika nilang mga pangarap. Si Don Freaks ay sinasabing nagtungo sa Dark Continent para diskubrihin ang mapanganib na kontinente makita ang mga nilalang na namumuhay dito at mahanap ang mga yamang matatagpuan lamang sa Dark Continent. Si Jing Freaks naman ay pinili maging hunter noong una dahil sa kagustuhan niyang hanapin ang mga ruins ng mga sinaunang sibilisasyon. Gusto ni Jing na pangalagaan ang mga ito at muling buhayin para sa kasulukuyang panahon. Si Gonfrex naman ay ginusto maging hunter upang maintindihan ang dahilan ng kanyang ama na si Jing sa pagpili ng propesyong ito. Kasabay ng paghubog niya sa kanyang sarili para maging hunter ay ang paghahanap ni Gon sa kinaroroonan na ni Jing. Ang mga pangarap nila Don, Jing at Gon ay napasakamay ng tatlo at malapit na nilang tuluyang matapos. Si Don Freaks ay nagtagumpay sa paglibot sa Dark Continent at nagawa niyang makalika ng isang libro na may titulong Journey to the New World, ang librong naglalaman ng mga kapakipakinabang na impormasyon ukol sa Dark Continent. Nasa Journey to the New World ang pangalan ng mga nilalang na makikita sa Dark Continent at nasa libro ding ito ang mga natatangin kayamanan na maaaring makuha sa lugar. Kabilang dito ang Herb for All Illnesses o isang klase ng halamang makakapagpagaling sa napakaraming karamdaman, ang Anmond Rock, o ang batong kaya makalikha ng kuryente at ang nitro rice, isang klase ng butil na nagagawang pahabain ng buhay ng mga makakakain nito. Hindi malalaman ng mga tao na merong ganitong klaseng kayamanan sa Dark Continent kung hindi dahil kay Don. Kaya walang kapantayang na itulong ng kanyang journey to the new world para sa kinabukasan ng sangkatauhan. Bukod sa pangarap ni Don, nagawa rin ni Jing na bahagyang maabot ang ninanais niya sa kanyang buhay. Nadiskubre ng hunter ang Congo Gold Vein o isang natatanging lugar na pwedeng magmina ng ginto. Nahukay din ni Jing ang Lurka Ruins, isa sa maraming lugar kung saan nabuhay ang sinaunang sibilisasyon. At nahanap din ng hunter ang isang libingan ng mga maharlika mula sa nakalipas. Ang pagkadiskubri ni Jing sa mga lugar na ito ang rason kung bakit kinikilala ng mundo ang kanyang talento bilang arkeologo at kung bakit naging isa siyang double star ruins hunter na kumalipikado para maging triple star. Sa madaling salita, ang pagkakaroon ni Jing ng mas mataas na rango bilang hunter ay nagpapatunay kung gaano kalaki ang naging ambag niya sa kasaysayan. Sunod kay Jing ay si Gon na nagtagumpay rin sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Ang ating bida ang isa sa pinakabatang aplikante na nagawang makapasa sa 287 Hunter Exam. Pagkatapos nito ay naging bihasa siya sa paggamit ng Nen sa loob lamang ng maiklim panahon dahilan para hangaan siya ng kanyang mga naging guro sa paggamit ng kapangyarihan. At higit sa lahat, nagtagumpay si Go na mahanap ang kanyang ama sa si Jing. Isang pangarap na naabot ng bata dahil sa makeup niya bilang hunter. Kahit isa pa lamang baguhang hunter, malaki na ang naitulong ni Gon sa mundo at sa maraming tao. Kabilang ang ating bida sa mga karakter na buong tapang na humarap sa Phantom Troop, ang grupong kinatatakutan ng marami dahil sa kanilang kalupitan at kasamaan. Ang bata rin ang isa sa tatlong nine users na nakatalo sa grupo ng bomber ang mga kriminal na pumaslang sa maraming players ng Grid Island at si Gon din ang isa sa mga hunters na kumalaban sa mga chimera ants ang mga nilalang na naglalayong sa kupi ng buong mundo. Kung hindi dahil kay Gon, malamang sa malamang, patuloy pa rin ang kanyang mga nakalaban sa pagpapalaganap ng kasamaan. Ang pag-abot ng pangarap nila Gon, Jing at Don ay hindi lamang tumutulong sa kanila upang maging magaling sa kani kanilang larangan o matapos ang kanilang mga pinakaunang layunin sa buhay sapagkat habang sinasakatuparan ng mga freaks ang kanilang mga pangarap, kasabay din ito ang pagiging kabilang nila sa pinakamalakas na karakter ng istorya. Si Don Freaks ay hindi pa maayos na, na ipapakilala ng Hunter x Hunter, pero sigurado kung isa siya o maaaring siya na ang pinakamalakas na karakter ng kwento. Patunay dito ang pagkadiskubre niya sa limang banta ng Dark Continent, ang mga nilalang o kalamidad na mas papanganib pa kumpara sa mga chimera Ants. Nakasalumuha ni Don Fricks ang Five Dreads Nabigyan niya ang mga ito ng pangalan. Nasabi niya rin kung ano ang kakayahan ng mga ito at naipaliwanag ni Don Fricks kung gaano kapanganib ang bawat isa sa mga Five Dreads. Halimbawa dyan ng mga pop, isang klase ng halimaw na kumakain o ginagawang alaga ang mga tao. Sa sobrang panganib ng mga pop, nagawa nilang paslangin ng isang libong malalakbay na ipinadala ng Bejerosa Union sa Dark Continent. Maliban dito ay ang Hellbell, ang ahas na mayroong dalawang buntot. Sinasabi na mayroong kakayahan ng nilalang na ito na hawaan ng kanyang mga biktima ng kagustuhang paslangin ng iba. Dahilan para maubos ang 79% ng pwersa ng Federation of Uchima noong pumunta sila sa kontinente. Higit pa sa mga ito ay ang Brion, isang botanical weapon na nagtataglay ng lakas na umubos sa halos lahat ng mga sundalo ng United States of Saharta. Nagawa ni Don Fricks na mabuhay sa lahat ng mga bantang ito ng Dark Continent kaya natapos niya ang East Edition ng Journey to the New World. Ayon sa kwento, may West Edition ng libro pero maaaring hindi pa ito nahahanap. O kasalukuyan pa itong tinatapos ni Don sa nakalipas na tatlong daang taon. Sa madaling salita, maaaring buhay pa rin hanggang sa ngayon ang manalakbay sa kabila ng pananatili niya sa mapangalad na lugar kagaya ng Dark Continent. Nagpapatunay sa lakas na meron si Don Freaks. Bukod sa kanya, maituturing din natin si Jing Freaks bilang isa sa pinakamakapangyarihang tauhan ng istorya. Ebidensya dito ang pagiging pribado ng kahit na anong impromosyon ukol sa kanya. Siguridad na makikita mo lamang sa mga ma tao kagaya ng presidente ng isang bansa. Bukod dito, dahil din sa kapangyarihan ni Jing, napamunuan niya o napabilang siya sa mga natatangin grupo sa kwento. Halimbawa siya ng pangungunan niya sa mga talentadong na users para buuhin ang larong pinangalanan nila bilang Grid Island. Kasama din si Jing sa mga pinaka-respetadong hunters ng Hunter Association. Ito ang 12 Zodiacs kung saan hinawakan niya ang pwesto bilang boar. At higit sa lahat, naging pansamantala ding leader si Jing ng Beyond Expedition Team. Iba't ibang karakter na may mga kakayahang mga ng lubusan sa Dark Continent. Ang mga impormasyong aking nabanggit ay mga maliit na patunay lamang sa tunay na kakayahan ni Jing sapagkat ang pinakaproweba ng lakas ng Hunter ay ang pagiging kabilang niya sa limang pinakamagaling na Nen user sa mundo. Isang pwestong mapapasa kamay lamang ng isang individual kung meron silang walang kapantay na kakayahan sa paggamit ng nen. Sunod kay Jing ay si Gonfreaks, ang ating bida na ipinakilala ng istorya bilang isa sa pinakatalentadong nen user. Ang pagiging bata ni Gon ay hindi pumigil sa kanya para maging malakas sa larangan ng nen. Proweba dito ang pagtalo niya kay Neferpitou ang Royal Guard na nagtataglay ng naguumapaw na lakas. Sa duelo ng dalawa, lumika si ng isang panatang magpapahiram sa kanya ng lahat ng lakas na makukuha niya pa lamang sa hinaharap. Tumulong ito sa bata na mapalipad ang kamera ant patungo sa iyong papawid gamit ang isang malakas na sipa. Mapatalsik ang Royal Guard sa kakahuyan matapos ang isang suntok at madurog ng tuluyan ang katawan ni Pitu gamit ang mapangwasak niyang abilidad. Sa katunayan, si Gon lamang ang tanging hunter na nakapaslang sa isang Royal Guard at nabuhay matapos ang kanilang laban. Nagpapakita sa lakas na meron ng isang batang, may natatanging kakayahan sa paggamit ng Nen. Ang angka na pinagmula nila Don, Jing at Gon ay sobrang napaka-misteryoso. Hindi natin alam kung bakit meron silang lakas na humuli ng mga dambuhalang isda. Kung bakit meron silang sapat na kakayahan para makapasa sa Hunter Exam kahit sila'y mga bata pa? At kung bakit nagtataglay sila ng pambihirang galing sa paggamit ng NEN? Marami pa tayong dapat malaman tungkol sa kanila. At nakakasigurado ako na sa pag-usag ng kwento, matutok na sa si natin at maiintindihan kung bakit nga ba napakalakas ng Pamilyang Freaks.